Skye Anakin C. Magno.
Anak nina Max Collins at Pancho Magno na si Skye ay moving up na to grade school. Magkasama nga sa moving up ceremony ang kanyang mga magulang at very proud parents nga sila.
Skye Anakin C. Magno.
Sa sobrang excited nga ni Baby Skye, napatakbo nga agad ito sa stage para kuhanin ang kanyang award at certificate. Ang cute nga ng magdaddy, parehas nakasuot ng salamin. Sinigurado naman nga ng mag-ex-partner na parehas silang present sa special event ng kanilang anak at excited na sila sa susunod na pasukan. Nakaka-admire nga ang co-parenting setup nina Max at Pancho at kapag nakikita silang magkasama ay marami pa rin ang kinikilig sa dalawa.